Mga kakulay. Ito, gumala kami sa gumala. Ito. May puntahan lang ko mga kakulay kaya pauwi na. Grabe yung sakura dito mga kakulay. Tambak-tambak. Kaya pauwi na rin kasi ako eh. Doon, tingnan ninyo. Yan, mga tao yan naghahanami. Yan hanggang dulo, hanggang doon. Ayun. Yan, paikot sila. Paikutan niya yung building na yan. Marami rin dito naglalaro. Kaya, yan. Mga kakulay, yan. Tingnan ninyo. Hindi, di ba? Ito, hindi pa nga namulaklak. Bulaklak na rin. Tingnan mo. Yan. Hindi. Yan ang mga kakulay. Yan. Meron dito. Time check is 4:15 dito sa Nippon. 4:15 na. Ayan. Yan. Wala nang tubig dito kasi wala na silang pagkukunan ng tubig. May fountain din dito. Yan, ang malaking relo is 4:15. Yan, dito sa Nippon. Ayan, ayun. Ako lang mag-isa mga kakulay. Gumala-gala lang. Wala na tayong magagawa. Ang sweet naman ng dalawang ito. Ang layo kasi hindi ko rin malapitan. Kaya welcome to my YouTube channel. Kakulay, Kakulay Kayumanggi. Yan ang nangyayari yan dito. Tingin kayo. Tingnan ninyo.
Yan. Yan mga kakulay. Yan. Sakura pa rin to. Yan, nahulog na sila kasi mainit na. Yan. Yan mga kakulay. Dito tayo. Nahulog na yung mga sakura nila. Ay, ang liit-liit pero ang tindi siya magbulaklak. Talaga mga kakulay. Yan, tingnan nyo. Layo. Yan. Yan. Yan mga kakulay. May puntahan lang kasi ako kaya padaan lang tayo dito. Yan ang mga siguro national flower nila dito sa Nippon mga kakulay. Yan. Super dami ng mga ano dito, nagbabantay. Oh. Nagbabantay ng mga Hapon. Kaya wala rin siguro magagawa. Yan, tingnan. Parang sapa rin to na pinapalitan ng mga palibutan ng mga sakura. Yun, tingnan niyo. Gala dito may mga uyab birds, may mga uyab sila. Yan, tingnan niyo. Mga ano lang to mamaya pag ulan to, mahulog na rin to sila, yung mga sakura flowers nila. Wala rin magagawa. Kaya ayan. Tingnan niyo. Maraming nagano, may mga ibong lumilipad. Ano lang. Konnichiwa. Yan, may train doon. Dumaan ng train. Kaya super ang lakas. Kaya ganda din. Kumakain din dito mga ano, mga Hapon. Ayan. Kasi mga ano lang kasi yung mga Hapon, mga very friendly sila mga kakulay. Kaya ayan.
Ayaw ko pa umuwi kasi maraming mga tao dito. Yun, nahulog sila. Yan, saksiyan mo. Gulog ng ang mga sakura nila. Dito muna tayo. Ano lang natin iyan. Mahangin kasi siya. Mainit. Ang mga kuruma yung mga Japon. Yan, release dyan mga kulay. Kaya, yan. Yan, pauwi ako dyan lang ako dadaan. Eh, doon ako sa kabila. Yan, mga kulay yan. Tingnan nyo. Maganda. Yan ang na ano kasi yun na wala sa atin yung bulaklak. Yan. Susunod, ito kasi yung national flower nila siguro. Kaya mga kulay, pag ulan to mahulog na rin to. Hindi to isang beses lang to sa isang taon. Kaya yun. Yan yung mga kulay. Tingnan nyo. Yan. Ang ganda ng mga ano. Yan, hanggang 10 minutes lang to. Palampasin kasi isang beses lang to sa isang taon. Kaya wala tayong magagawa. Dumaan lang kaya. Yan, nahulog na sila. Yan, yung sakura flowers, mahulog na yan, mga kulay. Yan, yung building na yan. Ewan ko ano pa yan. Hindi ko alam. Maraming pera yan. Sobrang dami ng mga tao dito. Kumakain sila sa ilalim. May mga baon. Kaya, ito lang kasi ako dumaan sa kabila. Kaya, Super layo. Yan, yun. Yun ang matanda na yun. Aso lang sa kanya. Wala siyang libangan siguro. Aso lang. Wala rin asawa to siguro. Aso lang yung ano nila. Maganda talaga yung sakura. O, tingnan nyo. Nag-bloom siya. Pero mga darating yung oras na to, mahuhulog rin siya. Yan talaga ang mga yan. Bundok yan doon mga kakulay. Ayan, parang ginakaingin nila. Layo, layo. Kaya shout out pa lang sa mga kagrupo ko dyan, NRC Boys, sa kay Ricky Alin, kay Nini Nalin, kay Tintin, si Dayin, si ano ba yun? Sila Dids at saka si Dudes Doy Doy. Kaya shout out. Yan, sa kay Candle dyan, kay Mama Duray. Shout out sa mga kidos, kay Piray, shout out. Sayang naka Japan na kayo pero wala pang sakura noon. Dapat ganito talaga yung ano, kasi peak season ng sakura. Season ng sakura ngayon. Mahulog na rin to. Sabihan mo na lang na see you next year. Pagkatapos naman ng winter, lalabas naman ng sakura. Yun talaga. Yun talaga ang buhay nila mga kakulay. Super rami talaga to. Hindi mo mabilang. Ayan. Iniikot na sa building. Ayan, may train na naman mga kakulay. Tingnan nyo. Doon. Ayan, tingnan nyo, may train. May train yan. Papunta yan saan? Hindi ko alam. Sa layo. Okay. Hindi no. Ito yung mga karanasan natin dito sa Japan. Panood ng mga ano, ng mga sa YouTube. Shout out pala kay Jennifer Santa Cruz. Ewan ko ba ano yung apelyido niya. Shout out sa iyo. Yan sa mga kagrupo sa Freedom Highway Boy, shout out. Yan. Super dami na talaga, nahuhulog sila. Kasi walang mga bee ba. Hindi sila ano kasi wala rin siguro mga pollen to. Kaya pag nahulog, wala na. Yan talaga. Mga kabuuan ng buhay nila. Pagtapos ng ano, ng ano ba to? Ng winter, lalabas sila. Pagtapos na ano, araw lang, ano na sila, mahuhulog sila lahat. Kaya adjourn tayo mga kakulay. Kumusta lang sa inyo yung by bus. 13 minutes lang ang ano ko, allowed ko. Kasi may pupuntahan kasi.